Ay, putya. Ito na naman sila, mga bata nga naman, oh. Uy, tigilan mo nga yan. Nagpapalinis ba ako, ha? Nagpapalinis ba ako?
Sir, baka po gusto niyo lang kasi.
Ganyan kayo eh. Sugod kayo na sugod pag alam yung traffic eh. Mga scam kayo eh. Ay, ano ito? Gulo naman, oh.
Teka. Teka lang, mahal. Si J D to ah. Anak ng kapitbahay natin na si Bid.
Ay,
Okay ka lang ba? Nasaan ang nanay mo? Anong ginagawa mo dito sa daan? Baka masagasaan ka.
Ah, nasa bahay po kasi si Mama. Tsaka dito naman po talaga ako nagtatrabaho.
Trabaho? Bakit? Anong ginagawa ng nanay mo? At saka, bata ka pa. Dapat yung mama mo yung nagtatrabaho para sa'yo, hindi ikaw.
alam mo, ayan na natin yung mga yan. Hindi na natin problema yan.
Pero mahal, sa D S W D ako nagtatrabaho. Hindi pwedeng wala akong gawin. At saka, child labor to. Kawawa naman siya. Tingnan mo, hinang-hina na yung katawan niya.
Ah, okay lang po yun ate. Sanay naman na po ako. Mahalaga lang po sa akin, mabilang ko lang ng po pagkain si Mama.
Sige, bumili tayo ng pagkain.
Sige, tara.
Ma, nandito na ako.
Punyeta! Buti umuwi ka na! Gutom na gutom na ako! Saka, ano ba yung dala mo? Tinapay? Tang-ina naman! Wala bang mas masarap? Bugok ka?
Tao po? Tao po.
Oh, sino kayo?
Ah, Aling Bid, ako po pala si Maria at siya naman po si Russell, asawa ko. Ah, diyan na kami nakatira sa may kabilang kanto.
Ba't andito kayo? May ayuda ba?
Ay, wala po. Ano po kasi, D S W, from D S W D po ako. Ah, concern lang po ako sa anak niyo na nagtatrabaho para sa inyo. Hindi po ba dapat kayong mga magulang ang gumagawa niyan para sa anak niyo?
Dinidiktahan mo ba ako sa pagpapalaki ko sa anak ko? Saka, pakialam mo sa diskarte ko sa pagiging nanay niya.
Ah, hindi naman po. Sa akin lang po kasi, bata pa po siya at mahina pa ang katawan niya. At saka, child abuse at child labor rin itong ginagawa niyo eh. At kung hindi niyo siya kayang alagaan ng maayos, mawawala ang custody niyo sa bata at kukunin siya ng D S W D.
Mga busit pala kayo eh. May pa ganon? Bakit? Alam niyo ba ang kwento? Hoy, deserve ng batang to magtrabaho na maaga. Para alam niya kung paano mabuhay mag-isa. Saka, kasalanan niya rin naman kung bakit kami nagkakaganyan eh.
Kasi kung hindi ko siya pinagbuntis at inalagaan, hindi sana ako nalosang. Hindi sana ako iniwan ng tatay niya. Kaya dapat lang bumawi siya sa akin.
Grabe naman kayo. Bata yan. Wala namang kasalanan yan. Huwag niyo naman sana siya pro- isama sa problema niyo mag-asawa. Aanak-anak kayo tapos papahirapan niyo ng ganyan yung bata.
Teka lang ha. Bahay ko to. Baka gusto niyo umalis na lang. Baka gusto niyo kasuhan ko pa kayo ng trespassing. Lumayas na nga kayo sa pamamahay ko. Layas! Ikaw, nagsumbong ka pa talaga?
Nay, nasasaktan ako.
Talaga masasaktan ka. Baka makakasing bata ka eh. Ang sabi ko lang, magtrabaho ka, hindi magsumbong. Mahirap ba yon? Mahirap?
Hindi po, Nay. Hindi naman po talaga ako nagsumbong eh.
Malilintikan ka talaga sa akin eh. Isip ka talagang bata ka eh. Malilintikan ka talaga sa akin eh. Anak! Anak, anong nangyari sa'yo? Diyos ko, ang init mo. Anak, gumising ka. Huwag mo nang pag-alalahin si nanay. Anak!
Alam mo, dapat hindi na tayo nangialam eh.
Hindi pwedeng hindi. Kailangan ng batang tulong natin. Tsaka dapat talaga matigil yan.
Tulong! Tulungan niyo ako si J D. Kailangan natin dalhin sa ospital si J D.
Ano?
Ah, Russell, ah, Maria, nahiya talaga akong humarap sa inyo eh. Pero gusto ko lang magpasalamat. Maraming salamat sa pagtulong sa aming mag-ina. Kasi hindi ko na alam gagawin ko kung may masamang nangyari sa anak ko.
Ah, wala ho yun. Masaya po kami na nakikitang nag-aalala kayo sa anak ninyo. Pero sana ho, tigilan niyo na po yung pang-aabuso sa anak niyo, ha. Bata pa yan eh. Ang mga anak dapat minamahal at inaalagaan.
Tama. Maawa ka naman sa anak mo. Kaya tignan mo, nilalagnat na siya at nawawalan lakas kakatrabaho para sa'yo. Like, maging ina ka naman.
Oo, nahiya na talaga ako sa kanya. Ah, anak, patawarin mo si nanay ah, sa mga nagawa kong kasalanan. Pero nung bumagsak ka at nawalan ng malay, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Takot na takot ako nun. Grabe yung takot ko. Yung tipong habang nasa kamay kita, doon ko lang napagtanto na ayaw kitang mawala. Sorry talaga anak ah. Mahal na mahal kita.
Nanay, huwag ka na pong maiyak. Mahal na mahal kita, Nay. Kaya promise po, gagawin ko po lahat para maging masaya ka.
Hayaan mo anak, hindi pa naman yung huling lahat para sa atin. Babawi ako sa mga pagkukulang ko. Simula ngayon anak, mag-aaral ka na. Hayaan mo si mama naman ang magtrabaho para sa ating dalawa. Mahal na mahal kita.